Ano?
Kumbaga, inuunti-unti ka. Palipadangin related sa kulam to. Ang gamit nito, manika. Tapos nilalagyan ng kati-kati yung manika para mangati ka.
Ay. Ay, ganun.
Ganun po yun. Okay, pa, yung katulad kanina. Dito. Ganyan ka lang masyado. Yan. Tingnan natin ha. Up, doble. O, ayan ha. Magtiwala sa Panginoon, gagaling tayo.
Yan po ang ano lagi ni ano Apo.
Amen.
Galing na po ako dito dati, dito po ako gumaling.
Ah, dito ka rin gumaling.
Inano din po siya po dito. Opo.
Matagal na.
Oo. Dito rin po siya gumaling.
Oh, di ko na maalala eh, sa dami ng
Si
Si ano po,
ano.
ano po?
si Gabriel. Si San Gabriel po.
Ah, si San Gabriel. Okay.
Siya po yung nagpagaling pati sa nanay ko.
Hindi, Diyos ang nagpagaling.
Ay, oo.
Diyos atong Ama.
<laughs> Opo.
Ha? Okay, pikit lang. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Oh, oh, aray, aray.
Ikaw yung bago? Ikaw? Ikaw yung bago? Ha? Aalisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo, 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 opo.
Aalisin mo na. Huwag mong babalikan tong babaeng ito, ha? Ha? Inggit galit. Alin sa dalawa? Inggit galit.
Ah, inggit.
Ha? Inggit.
Ah, ah, aray ko.
Ha? O sige, baklasin mo dalawang kamay. Baklas dalawang kamay. Susunod ka sa akin, ha? Hindi ako yung susunod sa'yo, ha? Ha?
Opo.
Sige, baklas. Sige ba? Hindi ako natatakot sa inyo. Sino malakas sa atin?
Ah, opo, opo,
Sino? Ako. Huwag kayong kulam ng kulam, ha?
opo, opo.
Ha? Sige, baklas. Kahit magsama-sama kayo. Sige. Sige ba? Ikaw ba nagbibigay ng kati nito?
Opo, opo,
Ikaw? Ikaw rin nagpadala ng duwending itim.
opo, opo.
Ikaw rin! Ilan? Ilan pinadala mong duwende?
Ah, tatlo.
Ilan? Tatlo. Sige, baklas mo lahat. Sige ba? Baklas. Kilala mo ako?
Opo.
Sino ako?
Hindi.
Hindi. O magpapakilala ako, ha? Ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Ayoko na ano yung mga taga San Isidro. Taga San Isidro, ha?
Ah, opo.
Ha? O, sige, baklas, baklas.
Hindi po magsasabi ng pangalan.
Alin natin mamaya. Matigas to eh. Sige ba? Kapit bahay lang? Ha?
Opo.
Ano pangalan? Ano pangalan? Oh, ayaw. Ano yun na lang natin para ano? Kasi nang pahirapan to. Sige, ayaw mo sabihin? Bakit? Hindi ka naman susugurin nito. Ha? Kilala kilala mo to? Ha? Ano pangalan? Ayaw talaga. Okay lang. Ang mahalaga, gumaling. No? O sige, kunti na lang, kunti na lang. Rexum! Puh! Tanggalin mo lahat!
Kunti na lang. Huwag mo tiyataas yung damit. Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Huwag mo tiyataas. Kunti pa. Kunti pa. Kunti na lang. Pasensya tayo ha. Ngayon kilala mo na ako. O, ibabalik ko yung kati-kati na nilagay mo ha. Pati yung 20 pinadala mo. Ha? Ha? O sige, kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa babaeng ito. Sa ni Pratri Sakmek. Agal! Pangalan to.
Heidi po. Heidi.
Puh! Sa ngalan ni Jesus, ID, balik sa katawan mo. Te, ate. Pakiubos na lang po. Okay, shout out. Shout out sa lahat sa aking pinsan ni si Boy Negs. Ayun. At saka sa Team Supremo ng Silay City, Apo Car, Brother Jed, Judel, and Brother Gerald. At saka sa Team Supremo, Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Mga veteranong manggagamot po yan. At shout doon kay Apo Rosita, kay Sis Maika, at saka kay Ma'am Mel Olegario. Magandang tanghali. Puh!